Mga Chongsi, sa video episode na to ay maghahanap tayo ng masarap na kainan dito sa Calumpit. Chong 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 Chong! Welcome to another food trip episode. Siyempre, may kasama tayo ngayon si
Oh, let's go, tara. Maghahanap nga tayo ng mga kainan. Balita ko masarap daw yung mga kainan dito eh.
At ito nga mga Chongsi, isang maliwalas at malinis na sizzling house ang aming napuntahan dito sa Calumpit. Isang go-to-go na kainan kapag nag-crave ng iba't ibang variety ng sizzling menu. Mula sa sizzling sisig, sizzling chicken at sizzling pusit, kaya't ito ang mga Chongsi, tikiman na!
Ito mga Chongsi, for the first bite, umorder tayo na sizzling pusit with Java rice. Chongsi, si Kajojo Vlogger naman.
Yan mga Chongsi, order naman tayo ng sizzling sisig. Unlimited soup na po to with unlimited rice na po rin.
The first bite, tikman natin. Yung gusto ko dyan eh. Yung may balbas. Second bite. Dito yan sa Melitas mga Chongsi.
Titikman natin ngayon itong sizzling sisig dito sa Calumpit, Bulacan. Sarap siya. Lasang-lasa yung pagiging yung sizzling niya. Mga sa rice niya, Java rice. Good.
About mga Chongsi, meron ba tayo? Sizzling chicken.
Tikman naman natin ngayon itong soup. Crab and egg soup. Malasa siya, lasang-lasa mo yung egg at saka yung crab.
Located ang Amelita Sizzling House, Calumpit Branch along MacArthur Highway, near stoplight, across Pulilan Road. See you in the next one. Bye-bye!